Dito naman po ako ngayon sa aking pangalan na may cheque na one hundred seven thousand eight hundred seventy-five. Grabe. Thank you so much sa I A M Worldwide. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ito magiging possible.
My name is Jenny Rodriguez and isa akong full-time mom. Kumita ako ng forty-nine thousand eight hundred seventy pesos in just one week.
Guys, nakuha na natin yung ating one week check dito sa I A M Worldwide. one hundred seventy-seven thousand nine hundred forty pesos.
Right now, actually, it's my first time to get this real life check. ninety-five thousand nine hundred sixty-eight just for one week. Dati, two months ko itong kinikita sa abroad, pero ngayon, isang linggo na lang. Kaya, nako, huwag ka na magpapahuli.
My name is Carlito Cañeda. Dati po akong government employee. And through this business, kumita po ako ng one week check ko na two hundred seventy-two thousand five hundred sixty-one pesos and fifty centavos. Grabe, kapag nagsikap ka talaga dito, ito yung kapalit. Kaya tuloy-tuloy po natin hatawin si I A M Worldwide.
Ako nga pala si Gina Guzman. I'm uh, dati pong O F W for ten years. Imagine, with I A M Worldwide, kumita tayo ngayon ng sixty-seven thousand.
By the way, my name is Cecilia, a former factory worker for twelve years. Pero grabe lang, kasi kung kailan nawalan ako ng trabaho, full-time ko na ginagawa yung I A M Worldwide. Ang one week income po natin is fifty-three thousand nine hundred twenty.
Hello! My name is Karen Limbo at ngayon, samahan niyo po kami na kunin ang ating cheque, no, after holiday season. And ngayon, eto na, two hundred sixty-five thousand. Thank you, I A M Worldwide!
Grabe no, isang linggo lang to. This is fifty-seven thousand one hundred forty-three.
My name is Jet Montero and I'm a nursing fresh grad. Dito kami sa office para i-claim yung one week income ko, seventy-two thousand pesos in just one week.
Kumita po tayo ng ah, nasa twenty-five thousand po. Ito kasi nasa five thousand, ito naman po nasa twenty thousand. Grabe kasi nung employee po ako, dati akong cashier po sa Watsons. Ang kinikita ko lang po per month, no, thirteen thousand. Ngayon, twenty-five thousand po. And grabe po yung opportunity na binigay ni I A M Worldwide.
Check day. And kumita tayo ng forty thousand in one week. And grabe, no? Never ko na-imagine na sa pagiging employment, makukuha ko yung ganitong klase ng income.
Alam mo, ang kagandahan dito sa negosyo, weekly ang kitaan. Dito sa I Am Worldwide, yung one month na income ko, one week na lang. Imagine, I earned about eighteen thousand in just a week.
Kumuha tayo ng one week income worth seventy-seven thousand pesos one week. So dito, possible. Kaya ikaw kung na-curious ka paano siya gawin, subukan mo siya kasi tulungan dito. Tulungan ka namin kung paano namin siya kinikita. Okay?
Worth one hundred twenty thousand pesos. And grabe, alam nyo, kinita ko to just this week kasi before mag-Christmas, meron din tayong kinita na six digit. Nakakatuwa lang kasi hindi ko na kailangan magbarko because of this business.
Kasi as a seaman, talagang kailangan namin ng sideline habang nandito kami sa bakasyon. Ngayon, full-time ko na itong ginagawa at kumita lang naman ako ng ninety-two thousand in just one week.
As a mom, mahalaga talaga sa atin na magkaroon ng mga another source na dating sweldo ko lang na thirteen thousand per month, ngayon nagiging per week na. Meron tayong check for this week, nineteen thousand and twenty-two thousand.
Salamat sa Diyos dahil yung income namin sa abroad ng one month, dito nakukuha lang namin sa I Am Worldwide in just one week.
Isa akong estudyante and then um, ginagawa ko tong I Am Worldwide full-time and then kumita ako ng twenty thousand five hundred thirty in just one week.
Dati akong uh, private employee pero ngayon ginagawa ko na si I M ng full-time. So ngayon, one week income lang, forty-nine thousand nine hundred.
I'm a former seafarer and ngayon dito sa I Am Worldwide, kumita lang naman tayo ng fifty-two thousand in just one week.
Hello guys, katatapos lang namin mag-encash. Ito ang check-in namin for one week and thank you, I Am Worldwide.
Encash ko na ang check ko. Thank you, I Am Worldwide!
So this is one hundred thousand. So, yan. So ganito po siya kadami. Thank you, I Am Worldwide!
Thank you, Lord! One week income, seventy-seven thousand. Amazing morning! My name is Mary Stephanie Tylo Calvito and na-encash natin yung income seventy-seven thousand eight hundred fifteen. Thank you, I Am Worldwide!
Hi guys! I'm Alvin Linasa at na-encash na po natin yung ating one week income, one hundred seventy-seven thousand nine hundred forty pesos. Thank you, I Am Worldwide!
Yes! Mila Solimbo Kapili po.
Jonathan Kapili.
At ito na ngayon ang two hundred sixty-three thousand three hundred five pesos. At ngayon, na-encash na namin. Thank you, I Am Worldwide!
Thank you, I Am Worldwide!
Thank you, I Am Worldwide!